Hi everyone! So yun na nga guys, since na Senti Saturday today, yon. <laughs> Di ba naisipan ko mag-video for you guys para naman kumustahin ko kayo dahil ako okay lang ako, everyday akong okay, everyday happy. So guys, na-miss ko kayo, kumusta na kayo? Meron pala ako naging radio guesting before na hindi ko pa na-share sa inyo. Bago tayo tuluyang magdrama at mag-emo today, <laughs> mag-Maxi Peel Exfoliant Solution muna tayo since natapos na ako sa aking rest period and it's my day 6, ayan. Pa, oh yan. It's my day 6, so I'm again exfoliating. So let's start! I'm done washing my face with Maxi-Peel Facial Wash and let's start na tayo para sa ating Maxi-Peel Exfoliant Solution number 2. So yun, apply na tayo. So sabi ko nga dati, hanggang ngayon, 1 to 2 drops is enough, pero pwede rin hanggang 3 to 4 drops. So ako kasi 1 to 2 drops pa rin. Ganun pa rin, hindi nagbago. Kasi never naman ako nagbago eh. Char! <laughs> So upward motion pa rin. And dapat may pagmamahal, ganun. Dapat lahat ng ginagawa natin may kasamang pagmamahal. So we're done with the Maxi-Peel Exfoliant Solution number 2. Ang next step na natin for tonight is yung Maxi-Peel Moisturizing Cream. So I'm going to apply na the Maxi-Peel Moisturizing Cream. Ayan, the pattern. Ah, I missed this. <laughs> So, ayan. Siyempre, upward motion pa din. Ayan. The nose. Pak, o ganyan. Pak, o ganon. <laughs> So guys, here's the video ng aking radio guesting. So, please watch this.
2 buwan na yon, talagang may bagong ganda, bagong pag-asa na ba talaga siya?
Sa totoo lang po, 1 month, magwa 1 month pa lang, ang ganda na po ng face ko eh. Day 54 po talagang wala na talaga, as in nag-wash out na po yung mga pimples ko. Maxi-Peel ang kailangan, achieve mo ang bagong kagandahan. Remember this, gaganda ka rin, simple lang ang gagawin. Tapos na nga yung video, parang gusto ko pang ulitin. <laughs> Ayun, narinig niyo ba yung song ko? Nagandahan ba kayo? Sana naman nagandahan kayo kasi nag-effort ako eh. Talagang, ewan ko, surprise yun actually. <laughs> Nakakatuwa lang kasi akala ko may guesting ako that day. Yung pala mag-record na ako ng song ko. Ay guys, pak, meron na akong sariling kanta and super happy ako. And yung feeling ko up until now, para kasi ano, ang bilis ng pangyayari, di ba? From June hanggang ngayon na August na, parang, Jefferlyn, ano ba nangyayari sa'yo? <laughs> Ganon.
Parang sobrang happy, sobrang, sobrang hindi pa rin mawala yung kilig ko, yung excitement na, gosh, ang dami pang pwede palang mangyari. Akala ko hanggang doon na lang, pero marami pa palang surprises and sobrang nagpapasalamat talaga ako sa Maxi-Peel team, sa family ko, and pak talaga, di ba? Nakakanta ako, nagkaroon ako ng spiel sa radio, nagkaroon ako ng record, nagkaroon ako ng sarili kong song, tapos nakapag-dance pa ako with the one and only Marian Rivera Dantes, di ba? Sa Sunday Pinasaya, pak! Grabe, hindi ko makakalimutan yun hanggang sa magkaasawa ko. <laughs> Tapos yun, nagkaroon pa ako ng song and super happy talaga ako. As in, alam ko marami pang dadating na blessings kasi alam ko talaga na kapag may tiyaga, di ba? Kapag binigyan mo ng love and sacrifice yung bawat bagay na ginagawa mo, eh, alam mo yun, tas may hard work pa, pak, o, di ba? Ganon. Ma-achieve mo talaga ang bagong ganda, bagong pag-asa, and ang bagong life. Ganon, di ba? Ayoko magpakasenti kasi masaya talaga ako. <laughs> Gosh, ang ganda pala ng boses ko sa ano, radyo. Ulit-ulitin ko, gagawin ko na yung ringtone. <laughs> Diba? Thank you so much and see you soon, guys. God bless us. Mwah.